Mapapanood ninyo sa video na ito ang review, bad and good side ng motor na ito. Kaya kung plano mo kumuha ng ganitong motor ay panoorin mo ng buo ang video na ito. Ngayon, panoorin ninyo muna ang ating B-roll.
Don't forget to like, share, and subscribe and pindutin ang bell and click all para lagi kayong updated sa mga new upcoming videos natin.
Ito ang C B six fifty R twenty twenty-one model na karamihan ay pinapangarap ng iba dahil sa ganda, quality at napaka-height friendly ng motor na ito. Ang twenty twenty-one model ay may price na five hundred one thousand pesos at five hundred nineteen K naman sa new model. Pakinggan nyo muna ang sound check nito. Nga pala, nakakat-delete na ito at di na stock pipe. Meron tayong video ng full sound check sa ating Austin Racing. Pindutin nyo lang dito sa may bandang kanan sa itaas. Pero tapusin nyo muna ang video bago nyo panoorin ang isa pang video natin. Next, features naman na fully digital panel, may anti-lock braking system at double disc brake sa harap at single disc brake naman sa likuran. Meron na rin itong traction control. Kailangan mo lang pindutin dito ng matagal para mag-activate yung kanyang traction control. Ayan. Pindutin mo lang ng matagal para ma-activate ito. Headlight ay L E D, ganun din naman sa taillight and also signal lights. Sa shock sa rear ay monoshock, karamihan naman ng big bike at ibang motor ay ganito na ngayon. Inverted shock fork sa front suspension at Nissin calipers. At kasama sa safety features na E S S or emergency stop signal na ang pag-ilaw ng signal lights pag biglaang paghinto natin. Tignan nyo naman ang seat height nito na grabe sa pagka-height friendly, six thirty-five millimeters or two point one feet. At kahit pa na hindi ako gumamit ng mataas na sapatos ay talagang flat-footed ako dito. Sa underseat ay hindi ko na maipapakita sa inyo kung gaano kalaki ang compartment dahil di ko na mabuksan kadahilanan sa plate ng top box. Pero maliit lang ito at wala ka talagang mailalagay kundi mga papel lamang, kaya naman naglagay tayo ng top box. Meron din naman tayong video dito sa may sec top box. Sa timbang naman ay meron lamang itong two hundred one kilograms at sakto lang din naman sa mga timbang ng mga big bikes.
Size naman ng mga gulong at mags nito ay one twenty by seventy R seventeen sa front at one eighty by fifty-five R seventeen naman sa rear. Nga pala, pinalitan ko na ang gulong nito pero same pa rin naman ang size ng gulong na ipinalit ko. Sa fuel consumption na talagang tipid dahil meron lang itong konsumo na twenty-one kilometers per liter at parang mga kargado lang ito na motor. Sa fuel tank capacity naman ay meron itong fifteen point four liters. Engine is six forty-nine c c, four stroke, four valve per cylinder, liquid cooled, fuel injected at six gear manual transmission. May max power ito na ninety-three point four horsepower at twelve thousand R P M for top speed at max torque naman na fifty-seven point five newton meter para sa ating acceleration. Ngayon, isunod naman natin ang bad and good side ng motor na ito. Unahin natin sa bad side, handlebar na medyo sports touring pa din ang itsura at may pagkakonting ngawit pa din kaya ay required na pagpalagay ng handlebar riser kung di pa masyadong sanay sa ganitong position of riding. Pangalawa naman, ang madalas na pag-miss gear sa ating transmission or minsan hindi pumapasok ang cambio pag nag-shift gear tayo. Common issue naman talaga ito sa mga big bike. Pag lagi kasing nagmi-miss gear, may tendency na masira yung transmission natin. Sumunod naman na headlight na sobrang hina kahit naka-high beam ka na ay mahihirapan ka pa rin lalo na pag madilim ang daanan. Kaya naman naglagay ako ng auxiliary lights para matulungan tayo lalo na pag madilim na madilim ang ating dinadaanan. Sunod, ang upuan na medyo matigas sa rider seat, kaya naman bumili ako ng seat cushion para lumambot ito, pero sa passenger seat naman ay okay lang naman daw base kay Commander at hindi ganon katigas. Pang last is yung madalas na hindi mapagkamalang big bike ang, ang motor natin dahil medyo maliit siya, lalo na pag hindi nakasindi ang motor dahil nga may pagkaliitan ng motor na to. Pero maganda naman iyon dahil pasok na pasok at very height friendly naman para sa ating mga Pinoy. Kung may bad side, meron din naman good side. Madalas kaming mag long ride at hindi ako ganun kumonsumo ng malaki sa gasolina dahil ito ay kumukonsumo lamang na twenty-one kilometers per liter. At umaangat pa yan pag long ride, parang kargado lang na motor. Sunod ay ang engine na talaga namang napakalakas. Ito ay may six hundred forty-nine c c displacement at kayang-kaya din naman makipagsabayan sa one thousand c c na motor. Huwag nga lang silang sumagad ng silinyador. Sa top speed, hindi na natin gagawin dahil wala namang masyadong mahabang daanan dito sa lugar namin at hindi mo naman talaga kayang ubusin ang bilis ng isang big bike. Next naman ay ang exhaust na sobrang ganda at buong buo ang tunog lalo na pag ito ay napalitan na ng exhaust at hindi na stock pipe. Nga pala, nakakat delete na tayo at pwede na itong salpakan ng kung ano-anong pipe na gusto mong ilagay.
Ang ating susunod ay ang seat height na kahit five flat ay abot ang motor na ito at height friendly. Si Commander, umupuan ng motor na ito at siya ay five flat at yan ang ground clearance sa ating motor. Ito naman ang kagandahan sa upuan ay meron siyang pakurba dito sa may tangke. Ayan. Bagay na bagay for short and long rider. Yun lang ang ating review about sa C B six fifty R and kasama na rin ang good and bad side nito. Kung di nyo pa napapanood ang review sa ating X-Max three hundred ay pindutin nyo lang ito. Muli, maraming salamat sa panonood.